Hi mga kamekanik, magandang araw po sa inyong lahat. Sana nasa mabuting kalagayan po kayo ngayon at sa araw-araw. Kamusta rin po pala sa mga nasa ibang bansa dyan, sa mga OFW po natin. Na kamusta po kayong lahat? So mga kamekanika, nandito po pala kami ngayon sa Noveleta. Kasi po kasama ko si Kuya Mhunz, kukunin niya po yung bag na sa Immortal po ata. Yan, tapos tatanong ko na lang po mamaya ng maayos. So, papakita ko na lang po sa inyo mamaya. Yun lang po. Dyan po mga kamekanika, papunta na po kami dun sa kukunan po namin ng bag nila Kuya Mhunz at saka ni Tito Sam. Diyan po mga kamekanik ay nakarating na kami sa kukunan po namin ng bag nila Kuya Mhunz at saka ni Tito Sam. Ayan na po yung kanilang bag na nakuha galing sa Immortal. Pagkakuha naman po namin ng bag nila ay umuwi na rin naman po kami agad. Dyan po ay kumain muna po pala kami. Nag-stop over muna po kami nila Kuya Mhunz at saka ni Tito Sam at kumain muna po kami. Ang binili po namin nila Kuya Mhunz ay ang isaw at ang lumpiang toge po.
Ayun nila to.
Diyan po ay natapos na rin po kami kumain nila Kuya Mhunz at saka po ni Tito Sam. Diyan po ay paalis na po kami sa aming kinainan at kami po ay pupunta naman po sa maluwag na lugar po para mag-picture kami nila Tito Sam. Diyan po ay may nahanap na kaming lugar para po mag-picture. Diyan po ay nag-i-intro na si Tito Sam kasi po sa kanyang package po yung bubuksan para po ma-picturean nila Kuya Mhunz at saka ni Tito Sam.
Samahan niyo ako, mga kababayan, tara. So, maraming maraming salamat.
Kay Ma'am Nancy Cheng at kay Sir Lucas Cheng. So blessings po, no? Isa po tayo sa napili nila na binigyan nito. So ito po. Tingnan natin kung anong laman. Ito po yung ito, pang leg bag. Ayan po, dalawa. Tapos, ito po yung pang sa mga paper bag. Ito po. Tapos, ito yung sa oh, pang Honda Click. Ganda. Tapos, meron siyang t-shirt with sticker. Tapos, belt bag. Ito yung version 2. Parang ito yung logo. Tapos, dalawa. Ito yung isa. Ano version to?
Ganda.
Hindi ko alam kung anong version siya eh. Ito yung mga version.
Hindi ko alam paano.
Version 3. Tapos, ito yung isa. Ayan. Ah, ganda. Pang ano to?
Sa Visayas.
Saktong-sakto, pang Visayas. So, thank you so much. Immortal Motobag. Gagamit pa sa ginto magamit pang Visayas natin. At lalo pa ngayon ang madalas. Ayan, maraming salamat. Visit lang po ang store ng ano sa ating online shop. Available po siya sa Shopee at Lazada. Order na po kayo mga kababayan ng Immortal Motobag, napakatibay. So, ayun po. Thank you so much.
Bas.
Pagtapos naman namin po magpicture ay umuwi na rin naman po kami. Yun lang po, maraming salamat po sa panonood.